Ay na ano. Kaya kailangan ko siyang hawakan. Yan. So mga kababayan, ito po ang kasalukuyang sitwasyon sa atin pong uh, bayan ng Boac, lalawigan ng Marinduque. Ay, merong ano, capture. Ilang araw bago ang uh, Halalan twenty twenty-two.
Ba't ba traffic?
Matraffic po ngayon dahil uh, mukhang meron pong gaganaping, uh, ano tawag dyan, sir?
Mm, meeting di advance?
Yung meeting de avance at yung parang last sortie po nila ay isasagawa dito sa isang kumakandidato.
Kaya ng grupo yan.
Oo, hindi ko lamang alam kung kaninong ka grupo po yan, pero hayaan nating makadaan na tayo. Yan ay kay ano ata eh. Kay Kwan.
Kay ano, tsaka kay Kwan.
Oo. So, ito po ang Boac. Ay, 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 ay.
Ikaw mano ay nag-drive eh, ipit-ipit mo yung sigarilyo.
Ikaw, ay ano na. Nagasigarilyo. Kaya nga, di ba paano yun makakapaghawak?
Kaya ikaw ay nalalaki ang mata pagpihit na malabay.
Makapaghawak, makapaghawak naman ni Bella ng maayos.
Hindi.
Medyo mahirap lamang. Tutukan lamang natin. Kumusta po kayo? Nakauwi na po ba ang lahat? May sobre na po ba ang lahat? Joke lang po. <laughs> Joke lang po. Opo. So, malapit na po ang Pasko. Ilang araw na lang po at Pasko na. May sobre na. Joke lamang po. <laughs> So, yun ay ka, ano lang, sabi-sabi lang po ng matatanda. Ang bilis nyo naman, nasa Boac na kayo agad. Hi, kabay. Ay, si, ano, hi, D J Araw. Paano yan, D J Araw? Paggabi, D J Araw ka pa rin? Ah, wala. Natanong ko lang.
<laughs>
D J Buwan.
D J, pwede bang D J Buwan ka na lang? So, yan. So, ilang araw na lang, ilang tulog na lang po at si Santino ay nasa studio pa rin. <laughs> Nagagalit na yun.
Ilang tulog na lang po si Santi, hindi na makatulog.
<laughs> Nagagalit na yun.
Ba't mga naka-U B yung tao dun? Ano yun?
Ay, ang parang ang dami pong tao ngayon dito sa Boac. Nako, buhay na buhay. Parang Pasko. Talaga naman. Siguro yung mga kandidato ngayon hindi na makatulog, ano. Talaga naman.
Ba't yan yung mga naka-U B?
Lalong-lalo na yung medyo mahigpitan ng laban.
Ba't naka-U B yan, oh? Sino yan?
Walang sobre dito, sabi ni Ramel Manzano.
Ah.
May mga naka-ube, oh.
Ah, O B pala ng bayan.
Ube. Si ano yun, ah?
O B ng bayan.
Kulanting. Yan. So, oh. Ilang araw na lang po talaga at hindi na mawari. Sino kaya po ang maparoon sa Ambango? Parang dito, dito uso ang Ambango, sir.
Saan?
Dito sa inyo.
Ang bang?
Ambango.
Hindi.
Ano yun, sir?
Wala na raw pong jeep papunta sa Santa Cruz, sabi ni Manolo Jonah. Opo, wala na daw po kanina. Wow, ang sweet naman sana all, oh.
Ay, ano yun?
Oh, she...
Ay, tamis. Gahiwalay din kayo. Joke lang.
Bitter?
Sinong malakas dyan, D J Myong? Siyempre, si D J Adrian. Si D J Adrian ang malakas.
Huwag kakalimutan sa darating na halalan.
Ano?
Mm.
Huwag mong sabihin nyo na lamang ano.
Sobre ang kailangan. <laughs> Sobre ang kailangan.
<laughs> Yung S na naman. <laughs>
<laughs> Ba't wala ba nagbibigay sa akin ng sobre? Sabi meron daw.
Oo, hindi rin ako nakakatanggap ng soap.
Oo. Eh, ako naman ay maalam magpasalamat. Ah, thank you ko talaga.
Yes. Anong sisipag?
Ah, picturean ko talaga. Tapos apos ko sabihin ko, thank you.
Ah, oh, ganun. Eh, kaya ayaw kang bigyan kasi dapat hindi ina-post.
Oo. Ay, ay sige po, hindi ko na sabihin.
Oo. Huwag mo a-post kasi pag tumanggap ka, tanggapin mo na lang tapos ibili mo agad ng ano, Tanduay.
Ay.
Ay, joke lang. Bili mo agad na ano kasi bawal po yun ano, uh, may uh, liquor ban po. Ay, talaga yun ang uh, sasakyan, no?
Oo.
Liquor ban po yon buong araw mula ng ano
Eight. Eight daw. Bawal ng eight.
eight ng gabi hanggang uh, buong araw ng gabi ng
Hindi, I guess eight buong araw. Buong araw ng gabi.
Araw ng gabi.
uh, hindi buong araw ng buong araw ng uh,
Eight and nine.
Election.
nuwebe, buong araw ng ano.
Eight and nine.
Hi, Kabayang Fe Ostasio. Kumusta po kayo?
Dol.
Mabuti naman po.
Sino kaya?
Sino kaya ang susunod na uupo at maluluklok bilang uh, pinuno ng pamahalaang panlalawigan ng Marinduque? Ito kaya ay si Pedro Penduko? Ah, joke lang. <laughs> Ito po kaya ay si uh, yung uh, si Governor Presbitero Velasco Junior At si at si sino ba ba yung naglalaban-laban, sir? Ikaw na magbanggit.
Ang naglalaban ay si Governor Velasco, si Vice Governor Bacorro, at saka si Bukal James Martilin.
Hmm. Yan. Okay. So, sino kaya ang aboto ng ating mga kababayan? Wala din akong sobrang natatanggap. Yan. Pero ako may somblerong natanggap.
May pamaypay na natanggap.
Kala ko, kala ko t-shirt.
T-shirt. Oh my God.
T-shirt.
Sir. Pa-shoutout naman, sabi ng uh, tagapagsalita ni Vice Governor Romulo Bacorro Junior, sabi ni John Mark Forcado na excited na rin sa kalalabasan ng resulta ng halalan sa nuwebe ng Mayo. Kaya ano lamang respetuhan sa isa't isa.
Chill. Chill, chill. Ah.
Chill-chill lamang. Hayaan mo po sila uh, kung ano man at sino man ang palarin at uh, uh, ihalal, oo, ihalal ng taong bayan, eh atin po yung, yun po ay nakatadhana na, ano.
Malabas sa tawas.
So, yun po talaga ay nakatadhana na. At uh, kayo po ay kaloob, so suportahan natin na lang, ano. Yun naman ang importante.
Do.
Ang isang ang eleksyon po ay isang araw laang, ha? Kaya wag po kayong mag wag po tayo kayong mag-aaway-away. Yan po yung isa.
Mahirap, mahirap kasi mag-move on pag malaki ang gastos.
Ba? Oh. Yun lang ano.
Pero teka sir, napag-isipan din lang natin ano. Pero siguro mga nuwebe, ano, John Mark Forcado, siguro nanonood din si D J Araw, oh. Siguro mga an, mga bago mga alas sais, kasagsagan na medyo nalabas na kung gasino ang ano ano, leading ano.
Mm.
Si alam na natin 'yon kasi usually naman ng mga kababayan natin naboto sa umaga. Kasi ang experience ko last time sir, pagdating ng hapon wala na sir eh, masyado ano. Siguro yung mga nag-aintay na lang ng kuwana.
Nung ilang
Oo.
Sarado.
barangay.
Ilang barangay, oo. Pero alam na natin masyado, kabisado na. I mean, ma, na, na ano na po agad, na, na, nalalaman na agad kasi bukod sa unang-una, maliit lamang naman po ang uh, populasyon sa buong Marinduque, and then mababait naman yung ating mga kababayan, wala naman tayong mga uh, insidente dito sir, kung saan ay hindi sa kaga- kagaya sa Bicol o sa Quezon Province na kasi po, ang atin pong lalawigan ay nasa green category base po sa aming uh, uh, ginawang uh, meeting with the COMELEC nitong nakalipas na araw.
Mm.
Ang atin pong probinsya ay uh, uh, green category. So hindi sa buong Mimaropa, ang nasa uh, yellow category lamang po ay ang Palawan at ang Mindoro. So ibig sabihin kung tayo po ay nasa ra, green category ay uh, hindi po tayo, uh, hindi po, ano bang tawag sir nun sa salitang, hindi critical yung halalan po sa probinsya.
Green. Hindi critical.
So, pauwi ka na ba D J Myong? Gusto ko nang gusto ko nang umuwi dyan kasi umuwi si na Tito Bingbong Bautista Tam. Mamaya pa ako. Pasaan po kayo? Pwede po bagang sumama? Ako'y boring din sa bahay. Mabarik baga kita. Nako, marami kaming nag-aikot-ikot po kami dahil uh, meron po kaming uh,
Oo. Saan to aparada?
Wala tayong parking space.
oh, wala kaming parking. Ano lamang, nag-ano lang kami po, kabayang uh, si John Mark. Nag, uh, may pinuntahan lamang po kami sa Gasan at uh, may binili po kami na something, kaya lang ay hindi namin naabutang bukas.
Sa saan kita?
Pauwi na po kami sa Boac. Ay, dito na lang. Doon ay, sa kabila. Pwede ba doon mag-park na? Pwede na doon.
Anong oras na?
Kasi ano na, wala na doon tao.
Ay, si, si Jay.
Si C J, oh, ay sa ano pa? May sasakyan ka pa?
Meron kayo.
Eh?
Anong oras na? Saan ka mababa? Di nila.
Oo, doon, doon mo i-park na din sa atin doon.
Saan siya mababa?
Doon na.
Ah. Uh, masakyan.
Doon na.
Parang anong oras mag ang biyahe doon sa inyo eh?
Meron yun pa.
Kay alas sais. Sagot yan, wala na. Eh, may gamit pa yan sa loob.
Mga alas sais.
May gamit ka pa sa taas? Dala mo na. Ay, baba na!
Wala na nga park.
Ma, sige lang.
Oh, sa baga kita.
Wala nga parkingan. Wala nga pa parkingan doon, oh.
Dito ka na muna. Sa akin ka na muna. Sa akin ka na muna yan. Sa akin na muna yan.
Dito na tayo matulog sa area.
Oo.
Hindi na ako matira.
Gusto daw makipagbarikan yan. O, di sama mo si ano, John Mark Porcado kung gusto mong uminom. Para bago mag uh, liquor ban, di ba? So, makapag-inom ka. Uy, in fairness sa ano, oh. Nag nagulat ako kanina. Gusto ko sana ng picture na nakalimutan ko. Ang bilis matap, ang bilis po ng progress nitong bagong standard na uh, police station, police station ng uh, municipal ng uh, police station ng Boac.
Nang buwak.
So napakaganda po niyan. And then itong sa kabilang side, yan naman po yung palengke ng Boac.
Sana all daw sabi Sir Jason. Sir Jason pa rin na.
Hi, Josh. Karinisama mo si John Mark Porcado at kita'y mabarik bago ang uh, liquor ban.
Ibang dyan na nga sama daw.
Uh, uh, ibang dyan ang asama ni Josh Malala Dermosa.
Parinit mainom.
Parang si J S. Parinit, mainom kita. Mainom kita ng uh, tuba. Chuba-chuba.
Tuba na may ano ay.
Asa na kaya si Santino? Kailangan ko ihatid yun.
Tuba na may.
Pa-shoutout naman po. Hopes yeah. Dito sa Taytay Cruz, Santa Cruz, sa, sa, sa Taytay Santa Cruz, Marinduque. Happy Mother's Day po. Oy! Happy Mother's Day sa mga nanay out there.
Bukas.
Tumatawag si Santino Latorena.
Si Maylin Recanya. Hi Santino, papunta na kami dyan.
Hello, Santino.
Nandito na kami sa may palengke, baba ka na.
Sir, nandito na kami sa palengke.
Baba ka na, Santi, nandito na kami sa may palengke. Para ihahatid ka na namin.
Mabili pa daw ng ulam yun. Isda.
Pinatay niya.
Dapat bumaba na siya kanina.
Pinatay ni Sir Santi.
Alam nga kung nakabili na ng isda.
Kawawa naman.
Oo, pwede ko na siyang ihatid.
Pagod si Santi. Santi is pagod.
Kaya kawawa naman. Sige na, dito na tayo. Tapos hintayin ko na si Direk. Si, si Direk tuloy. Si Sir. Ayun o. Sa side doon. Or dito. Tawagin si Santi. Sabihin mo ahatid ko na siya. Hatid na natin siya.
Wala akong pantawag, sir.
Oo, nandyan yung ano pantawag. Oh, sige.
Radyo, radyo, radyo.
Radyo, radyo.
Radyo, radyo.
Oo nga pala. Hello, Santi!
Radyo. Radyo natin.
Hello, Santi. Nandito na kami nakapark. Baba ka na.
Paano yung B M X?
Hindi, mabilis na naman yan.
Nakalive ka pa rin.
Oo. Hello, Santi?
Nakipag-date kami, Sir Jason.
Santi, Santi.
Natawag.
Huh?
Hello, sir. Okay, okay, sige. Pababa na to siya. And, andito kami sa baba nung ano. Sa baba na sa may one six eight.
Hello, Santi. Nakabili ka na ba ng ulam mo?
Sige. Okay, okay.
Ay, si ano, oh.
Ah, tapos niya lang din yung ads niya.
Ah, bukas pala dito, oh.
May ads pa siya. May kaano pa siya.
Oh, hindi. Ano, last na six o'clock lang.
O, tapos baka makabalik ako na bago mag six thirty para makapag, ano, ads din ako. Tapos, pagkatapos nun, pag nag-ads na tayo,
Tigasan daw, tas nagdaan din sa bahay.
pag nag-ads tayo, makain naman kita. Saan mo gusto, Sir Adrian, kumain?
Bagay, ako yung asama pa niya.
Pwede naman, bakit? Wala kang mukhang maliwanag naman ng ano, buhay.
Ne. Sir Jason pa rin eh, sa Boac, bilis. Sir Jason, diretso pasok ka na bukas, sir. Sir.
Sir, ay hindi yan kasi meron niyang katipan na kasama ngayon. Namigayan ng ano?
Ay, oh, alam na.
Namigayan. Ha, ang laki ng mukha ko.
Sir Jason pa rin eh na.
Ano ba kaming tulog? Ang mukha ko, ano?
Dito tayo matulog.
Hi! Kasi ang laki ng mukha ko.
Ba't ayaw mo?
Ba't ang laki po ng mukha ko? Ito talaga ang katotohanan. Ay, D J San.
Hi, D J Araw. Hapon na. Wala nang araw. Palit ka na ng pangalan.
Hindi ka daw sinama. Hindi daw siya sinama.
D J San, saan ka, ano, saan ka ma-duty sa Monday? Saan ka nakarehistro pala?
Oo.
Saan ka boboto?
Sabi ni D J Son, kawawa na naman ako. Mag-isa na naman akong ga-cover.
Saan ka ma, ano, saan ka ma-duty, D J San?
Ma-duty daw siya sa puso.
Ma-duty din ako. Sa puso niya.
Sabi, bastos. Hello?
Baba na siya. six o'clock may ano.
Ah, nasa Duyay pa daw.
Duyay.
Nasa Duyay.
Alam mo, ang arte talaga niyan si Sir Jason. Pag may kailangan tayo sa kanya, walang signal. Di ba?
Oo. Tapos pag naka-live meron.
Pero pag naka-live, laging nanunood. Naghahambog lang yan. Di ba? Sir Jason, bakit pag, ano, Sir Jason, meron kaming kailangan sa iyo, pwede bang mag-report ka? Hindi nagasin, tas pag pumasok, nasasabihin niya na, Sir, pasensya na po talaga kasi wala pong signal din sa Duyay.
Wala ako signal.
Tapos pag naman na may mga live-live na ganito, lagi nag-comment. <laughs>
Aiyak na yan.
Hi! Saan kayo nakaabot, kabayang uh, Josh Malalad Hermosa?
Kabayang Mer medal, ano, medallion? Uh, onte. Ay.
Ano daw? Saan siya umiikot?
Ikot ako pare. Ah.
Umik maikot daw siya?
Di sa ka maboto, ano, D J San? Sa ka, sa ka boboto.
Ikot. <laughs> Hulaan ka na.
Hulaan ka. Nakumusta ka ni ano, Josh? Nakumusta ka ni Jay?
Ew.
Ni J S? Ang ganda pala nitong pang ano, oh.
Uy.
<laughs>
Mas susutin ko yung nakita.
<laughs> Ano to?
Ano yun? Alam ba, ano?
May na ano ko, may naggagalaw ako.
Alam ba kung bakit hindi kailangan ano? Kasi aakyat mo yung ano natin mamaya.
Yun ang naisip ko kanina.
Aakyat natin kasi pauwi ako. So, mahirapan ako magdala-dala niyan pauwi.
Bakit, sir? Ah, gamitin mo ba yan?
Hindi.
Mabalik ka naman sa Monday.
Oh, ay mahirap yun.
Hindi ka po.
Kasi kami mag-ano bukas. Pauwi na sila. Madaan kami sa misaw.
Mauwi kaya.
Pa, pwede na.
Mapabalik kasi ako ng bukas.
Ha?
Kaya mabili ako ng bulaklak bukas.
Hi, kabayang Victoria Rosales Lagaya is watching right now.
Santiago nasa likod.
Ano? Yung ano pala, daanan ko pa, ano mga mamaya. Kabayan, sa laylay ako nakarehistro.
Saan?
Wala ka palang lagayan ng styro.
Sa likod.
Dalhan na lang. Huwag mo ababa. Malapit lang naman. Sige na. Saan ba tayo pwedeng kumain?
Magkahiwalay pala kita uh, D J San. Ako'y sagasan matuto.
Bali, bumaba na rin ka na, Santi.
Bakit? Saan ka masakay?
Mapunta ako sa ano.
Maulag ka na naman. Makaulagin ito.
Naka-live ka.
Ba siya? Porque wala si ano.
Sino?
Maulag ka na naman.
Sino? Sino?
Si Chini. Chini! Chini.
Chini ba? Chini Banini.
Pwede ko ano yung damit ko. Ibalot ko may isda.
Ang baho!
Sans, wala ko kaso ulitin.
Ibalot ko may isda.
Ang langsa talaga, sir.
Mabalik na lang ako bukas.
Uy, ang langsa! Huwag mo ano yan, Santi.
Hindi, ay ito lang. Buksan na yung bintana.
Buksin na lang bintana. Langsa ba langsa? Hindi, ang langsa nga. Ang tawag dito? Yun baka pwede ibigay mo na lang yan dyan, tas Santi, di ba? Ay, nasa yung pizza natin, Santi.
Sa taas, makabalik ka pa naman, di ba? Hanggang eight o'clock pa yung commercial mo.
Pwede naman. Hindi, naisip ko ano. Sige na.
Nakaloop yan?
Naka M P three ako.
Watching from San Pablo City, Laguna.
Ilang hours, ilang minutes yan?
eight minutes.
Nakaloop.
Madami ng tao.
Hindi.
Paano ma-upload yan?
Ang dami pong tao ngayon sa Boac. Parang piyestang-piyesta na. Sir, ba't nakanadikit dito? Ano yan?
Isda ko.
Balak. Shout out sa mga nag-aulag, sabi ni R F S Soto. Yan.
Okay.
Yeah.
Watching from San Pablo City, Laguna. Ay, parang gusto kong pumunta sa ano?
Sa?
Mal sa Mogpog.
Sir, meron kang hanggang eight o'clock commercial.
Nga ni pala ano.
May commercial.
Nga ni pala ano.
Meron kay Santi.
Yun nga. Commitment yun eh.
Oo. Hanggang eight lang.
Mababa na ako na Sunday pala.
six thirty, seven, seven thirty-eight, apat pang spots.
Okay, mababa na. Sabihin ko sa akin, di ba?
Oh, susunod na.
Okay. Ayoko. Gusto kong sabihin mo na ngayon.
Hindi ako.
Habang naka-live.
Ha?
Habang naka-live.
Ano?
Habang naka-live.
Eh? Uy! <laughs>
Parang si Sir Adrian, for the first time nakasama natin ng matagal.
Nagkaroon ng driver ngayon si Sir Myong.
Oo. Shoutout po please sa Catanauan, Quezon! Kabayang Melanie Makaraig. Kumusta po dyan sa Catanauan, Quezon? Kumusta po ang eleksyon dyan? At uh, okay po ba sa Quezon? Ako medyo ano dyan, di ba?
Peninsula.
Bundok Peninsula? Sisira talaga itong si Sir.
Kaway kaway si Santi.
Pakaway-kaway, parang ano, si Mayora. Artista.
Huwag mo kasi bubuksan ang bintana. Pag binuksan ang bintana, hindi nakakapigil si Santi. Nakaway talaga yan.
Yan nga. Ah.
You betrayed
Sanay kasi siya ng ano, ganun talaga dati.
Hala, hindi.
Ano siya nag, ano, mascot ba yun?
Mm-mm.
Nag-mascot kasi dati.
Kaway-kaway siya. Saan kayo maparoon?
Kaya,
Sabi ni Kabayang Victoria Rosales Lagaya. Paparoon po kami sa Bantad. Tama, Bantad. Kabayang Melanie Macaraeg, I love you so much. Mua mua, chup chup.
Kasi nga ba yung tripod?
Siyempre, wala.
Sir, wala.
Sarado eh.
Sayang, kakaalis pala ang daw.
Hmm, kakasara lang.
Ang ganda pa naman dun pala sa Santi, sir.
Tapos yun
Ang laki.
Ayan daw, sabi.
sa Lunes na daw bukas.
Election talaga sa Lunes.
Wala sila pag ano. Ay, Kabayang Christina Leal, hello po kay Santino.
O, di,
Si Santino po ba'y anak ni Ruth? Ay, opo. Ba't ang alam niyo po?
Sino?
Ayan po si Santi, oh. Anak po ni Ruth. Ruth Cabal. Ah?
rude ka ba?
Ruth Cabal. Yan. Anak po ni Kabayang Ruth.
Yung mata mo, yung mata mo.
Ano apelyido ni, Kab ni mami mo?
Latorena.
Ruth, lat, hindi, yung dalaga pa.
Lineses.
Ama, anak po siya ni Tita Ruth Leneses.
Hello sa mga Lineses family dyan sa Laylay, kina Bahaw, kina J R.
Pasupin sa mas.
Bagay pinsan mo si Bahaw?
Yes!
Ngani pala, ano? Bahaw Lineses. Dami pong ingat, sabi ni Kabayang Melanie Macaraig.
Gusto din ako masama sa magpag.
Ha?
Hindi ako masama sa pagkatid sa'yo.
Bakit?
Kasi bag mo.
Nandito na.
Ah, hatid na natin ito.
Diyan ako mababa. Ha?
Sige, hatid na natin ito, sir.
Bakit?
Ate niyo ako?
Yeah.
Oo, mabait naman talaga.
Bakit dyan ka mababa sa bansa?
Ah, sige, diretso na. Ah, mabait niya naman.
Bakit dyan ka mababa sa bansa?
Wala. Para hindi na maghatid pa magpusa.
Ah, may nadaan dyan.
Sino yun? Hello, pro Kuya, pabati naman po ang uh, mga taga dito sa amin. Paulit nga ni po kabayan, watching from California, San Francisco, praying for a peaceful election, sabi ni Angie Jim Hambalos Olds. Leia Jalaan Laman, pa-shoutout po sa Santa Cruz. Maingay pa rin ang mga kandidato.
Kumain ka.
Opo, maingay pa rin <laughs> sa Santa Cruz. Meeting di Abansi po ata dyan ay.
Diretso na sa bahay na.
Ano sa inyo?
Yung pagkain.
last day na ngayon.
Last day po ngayon ng eleksyon, ng kampanyahan.
Si Santi kaya gusto gusto umuwi.
Bawal na pong mag... Ha?
Wala. Nakilig ako kay Santi.
Bakit? May katipan siya dyan.
Na-in love na ako kay Santi talaga eh.
Bakit?
Dito ka lang, R J, bumaba.
Pinsan ako ni Gabi Linese Santino, sabi ni Christina Leal.
Sama ka na pa mo. Sir, masama si Santi pa mo, di ba?
Oh, mabasa ka. Paiwan mo na kay mami mo.
Iwan na lang.
Santi, paiwan mo na kay mami mo.
Mga bata pa bibigay kay ano.
Grabe linis.
Dali. Nandiyan si mami.
Oo na ako.
Mapamagpag lang kami saglit. Sama ka na.
Sige na.
Mahilata na ako eh.
May...
O sige na, game na, game na, game na,
<laughs> Sir,
<laughs>
game na.
bye-bye. Thank you, sir.
Game na.
Santi!
Doon na kayo.
Oh!
Ay.
Bye-bye.
Hindi ka sasama?
Bye-bye, Sans.
Bye!
See you on Monday.
Baba na si Santi. Santi, babay ka na kasi pinsan mo daw siya.
Bye-bye.
Yan.
Bye!
Pinsan mo daw si Christina Leal, kapatid daw, pinsan daw siya ni Gabi Lineses.
Opo.
Pinsan mo, kilala mo na?
Oo.
Ay. Oh, special shout out. Ayan, alis.
Bye! Ito na kayo.
A special shout out po sa lahat ng mga bumubuo sa Boac Municipal Police Station sa pangunguna po ng kanilang napakasipag at napakabait maasahan na Chief Municipal Police Station, Acting Municipal Police Station, ah, Acting Municipal Police Chief, tama ba?
Mm. Mm.
Opo, si uh, O I C, si Sir Mendiola, pa-shoutout po sa mga pulis na nakadeploy na po para sa mga polling pre- sa precinct or center mula pa nung uh, May four.
Y C.
Ingat na ingat po, po mag-ingat po tayong lahat sa duty natin. Opo, naalaman ko sa mga bumubuo po ng kapulisan, uh, kami po ay nagpapabot sa inyo ng uh, pasasalamat at the same time ng pagsaludo dahil uh, doon na pala sila nag-stay, kabayan, sa mga polling precinct.
Oh, doon na, doon na. Police precinct.
Hindi na daw po pala nag-auwian, nagapalitan na lang ano. So, maraming salamat po sa pagsiguro na yung mga gagamitin para po sa eleksyon, yung mga uh, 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 vote B C M, ang tawag na dyan, partner, vote counting machine ay ligtas at uh, hindi po uh, magiging dahilan para maantala ang uh, atin pong gagawing botohan sa darating po na Lunes.
Because machine. Because machine.
So kay Chief Mendiola ng Boac Municipal Police Station, sampu ng mga bumubuo sa Boac M P S, mabuhay po kayo at uh, lagi po kayong pag-ingatan ng Panginoon sa inyo pong gagawing pagbabantay sa eleksyon twenty twenty-two.
Wala na yung signal din.
Kay
Shoutout lahat dyan sa mga taga Marinduque, Lynn Kulit. Yes sir, wala na po kaming uh, uwian hanggang May nine na po para po sa ating ligtas na eleksyon. Yan. Thank you so much po, Boac M P S. Mag-ingat po kayo palagi. And see you in our program, ang Chapa. Magaling yan, uh, Chief Mendiola.
Shoutout kay ano, Ma'am Pereda.
Oh, special shoutout kay Ma'am Pereda. Hi, Ma'am Pereda. Mag-ano na tayo kasi. Wawalan po ng signal ha, kasi dito po yung area na walang signal.